Kris Aquino muling naospital matapos sa nakakaalarmang blood test results. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw sa video na ito ay batay lamang sa obserbasyon at pampublikong impormasyon, hindi ito opisyal na pahayag mula sa mga personalidad o institusyong nabanggit. Layunin ng Buzz Pinas na magbigay ng intriga, balita, at komentaryo para sa ating mga manunood. Kumusta mga kabuzz, eto na naman tayo para sa isa na namang maiinit na balitang siguradong bubulabog sa showbiz at publiko. Ang Queen of All Media na si Kris Aquino, muling naging headline matapos niyang isiwalat na siya ay na-hospital na naman, hindi simpleng check-up lamang ang dahilan kundi dahil sa tinatawag niyang nakakaalarmang blood panel results. Sa kanyang post sa Instagram, makikita si Kris nakahiga sa hospital bed habang nasa tabi niya ang anak niyang si Bimby na mahimbing na natutulog, ngunit ang mas kapansin-pansin ay ang kanyang mga salita, puno ito ng kaba at pagkabahala ngunit halatang pilit niyang pinapalakas ang kanyang loob. Ayon kay Kris, pumunta siya sa ospital para sa ikalawang dose ng kanyang rituximab. Ito ay gamot na ginagamit laban sa autoimmune diseases. Bago pa man tuluyang ipagpatuloy ang proseso, napansin ng kanyang doktor na si Dr. Geraldine Zamora ang kakaibang resulta ng kanyang blood test. Dito na nagsimula ang matinding kaba. Ayon kay Kris, kapag ang senior technician ang mismong dumarating para mag-ultrasound, ibig sabihin may dapat ikabahala. Tatlong espesyalista ang dumating upang pag-usapan ang kanyang kondisyon at iisa ang naging payo, huwag na raw ipagpaliban ang procedure dahil posibleng malagay pa sa mas matinding panganib ang kanyang buhay. Ito ang mas nakakatakot na parte, sinabi ni Kris na dalawang beses na siyang nagkaroon ng tinatawag niyang health time bombs, mahirap hulaan kung ano eksakto ang kondisyon pero malinaw na napakaselan ng kanyang katawan. Dagdag pa dito, allergic siya sa lahat ng klase ng blood thinners na karaniwang gamot para sa ganitong mga kaso, ibig sabihin mas komplikado ang sitwasyon at mas limitado ang opsyon ng kanyang mga doktor. Ngayon, eto ang malaking tanong, bakit tila si Kris palagi ang biktima ng mga pambihirang sakit? Coincidence lang ba ito o may mas malalim na dahilan kung bakit parang siya ay target ng mga rare conditions? Kung babalikan natin ang showbiz world, ilang beses nang lumutang ang mga espekulasyon, may nagsasabing sumpa raw, may iba namang naniniwalang epekto ito ng stress at drama ng kanyang personal at pampublikong buhay. Isa pang nakakaintriga na pahayag ni Kris ay ang kanyang pasya na mas piliin ang mga Filipino doctors kaysa subukan ang mga gamot na hindi siya sigurado. Para sa ilan, pagpapakita ito ng tiwala at pagmamahal sa kakayahan ng lokal na mga doktor. Para naman sa iba, baka raw desperadong desisyon na lamang ito dahil sa kakaibang kondisyon ng kanyang katawan. Habang nakikipaglaban siya sa sakit, hindi maiiwasan na may mga kumukwestiyon, may mga nagsasabi na bakit lagi niyang ibinabahagi sa publiko ang kanyang medical journey, para raw itong nagiging teleserye na sinusubaybayan ng lahat. May mga naniniwalang nakakatulong ito dahil nagiging aware ang publiko tungkol sa autoimmune disease, ngunit may iba rin na nagsasabing parang nagiging emosyonal na palabas lamang ito upang manatiling relevant ang pangalan ni Kris. Ngunit hindi maitatanggi mga kabuzz na sa kabila ng lahat, matapang at matatag pa rin si Kris. Humiling pa siya ng panalangin mula sa publiko at sinabi niya na wag sana kayong sumuko sa pagdasal dahil kumukuha siya ng lakas mula sa kabutihang loob ng mga tao.
At eto pa ang dagdag intriga, kamakailan lamang ay lumipat siya sa kanilang family compound sa Tarlac matapos ang halos 2 buwan na pananatili sa isang private beach property na pagmamay-ari raw ng isang kind and generous family. Sino kaya ang pamilyang ito? Bakit sila napaka-espesyal para kay Kris na banggitin sa gitna ng kanyang krisis? Hindi tuloy maiwasan ng iba na mag-isip na baka may kinalaman ito sa politika, negosyo, o simpleng pagkakaibigan lamang. Kung titignan natin, parang hindi lang kalusugan ang laman ng kwento ni Kris, laging may kahalong kontrobersya mula sa kanyang personal na relasyon, sa pamilya, at maging sa mga taong nagbibigay ng tulong sa kanya sa likod ng kamera. Kaya masasabi natin na kahit anong mangyari, nananatiling isa si Kris Aquino sa pinakamalakas humatak ng atensyon, hindi dahil sa kanyang showbiz career kundi dahil sa kanyang totoong buhay na mas puno pa ng twist kaysa sa kahit anong teleserye. At dyan nagtatapos ang ating mainit na balita ngayong araw, mga kabuzz. Ano ang masasabi ninyo sa muling pagkakaospital ni Kris Aquino? Sa tingin ninyo ba tama lang na ibahagi niya sa publiko ang bawat detalye ng kanyang karamdaman o mas mainam na panatilihin itong pribado? Ilagay ninyo ang inyong opinion sa comment section at pag-usapan natin yan. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong intriga at usapang showbiz dito lang sa Buzz Pinas. Maraming salamat mga kabuzz at tandaan, ang chismis kapag may intriga siguradong masarap pag-usapan.